Hi po, magandang hapon, magandang hapon po sa ating lahat, no? Mayad-ayad nga hapon sa tanan. So, update lang, no, sa tatamnan natin ng ampalaya. So, ngayon pala ako nakabalik, hindi ako nakabalik kahapon kasi nga ma-busy tayo. Tapos Lunes, so may klase si Toto, kaya doon muna ako sa tiangge, sa store. Tulong-tulong muna, nagtulong muna ako kay misis. So, hinahabol ko rin kasi yung panahon kasi nga yung ulan. Maganda kasi sa area na to yung parating basa kasi nga yung lupa dito ay sandy loam. So mabilis bumaba yung tubig kaya dapat habulin natin yung ulan para laging moist ang lupa. Kasi yung area na to, pag tag-araw, mainit yung lupa kasi sandy loam nga siya. So kailangan niya talaga ay tubig. So ngayong ano, panahon, yung parating umulan, ito yung the best timing para magtanim ng ating ampalaya. So ayan, si Nonoy sumama sa amin. Nay na, ayan, Nay, Papa, Nay. Hello, Nonoy, amudlo. <laughs> Noy! Uy! Shh! Oh, busy ka pangyapot ba? Meron kami ditong merienda, oh, tinapay tsaka ano ito? Pepsi. Yan, kain tayo. Ang gutom ko. Ang obra, kayang-kaya pa, yung gutom, di gid kaya. <laughs> Isa pa. Kaon kaw? Kaw? Nakaon di mo isa? Kaon ka na, oy? Ano, oy? Kaon kaw? Ha? Namit ka ensaymada, ah? Sino ka uyon? Ha? Bayaw siki? <laughs> Sino ka uyon? Bayaw siki? <laughs> Namit? Namit gutom mo?
Nami duro tambo ensaymada.
Duro tambo na, tambo o butong?
Taraw ay man ang butong. Kawayan da nami, no? No?
Tambo yung bamboo shoot. Tambo yung local term dito sa amin sa Iloilo. Bamboo shoot yun. O labong sa Tagalog.
Sana ay matapos na to, no? Ayan. So, kasya dyan, 500 seeds. Pero mayroon tayong konting problema dito. Kasi may kambing dyan. Ayan, sa wakas, tapos na rin, no? So, oo, ayan. So, natapos ko na rin. So, update lang, no? So, maghahanda na tayo ng buto natin kasi natapos na. Na Galaxy Max F1 naman ang ating itatanim. So, hapon na, no? So, yung sirom-sirom gauni doon. Diyan na mo ng local term sa crickets is sirom-sirom. Ayan. Sirom-sirom yan. Nonoy man, ano doon, gamaoy doon. Ay, gusto na doon mag-uli si Nonoy. Noy! Gamaoy doon ikaw, Noy. Mauli doon ikaw. Mauram sa Papa ka tubig na, be. Inom sa Papa na, be. Oh, baylo lata dyan mo. Pepsi ka lang, Noy, oh. Oh? Oh, Pepsi ka. Oh, sa Papa tubig, be. <laughs> No, sa Papa. Buksan niya siya. Namit. Namit tubig. Yan, no? So, iwan ko muna tong ano ko. Tong aking pala. Ay, do kamo sa vlog.
Hi, vlog! Hi, vlog!
<laughs> Oh, mga grupo ko din sa balod, ah. Ano, palukpon nyo, Meg?
Bugay!
Wow. Raprayo pa Disyembre, palupok to kamo.
Palok!
<laughs> Sige, Meg, bye-bye do, Meg, Meg, bye-bye do, Meg.
Bye-bye, guys!